Ako si Jon, thirteen years kidney transplant. May nag-comment sa video ko at nagtatanong kung ilang piraso daw ang iniinom kong gamot maghapon, simula umaga hanggang gabi. First, ngayong video na to, ipapakita ko sa inyo kung ilan ba ang iniinom kong gamot for almost thirteen years kong kidney transplant. Ito na po yung iniinom ko, kung ilang piraso po, ipapakita ko po sa video na to para at least magkaroon kayo ng idea sa mga gusto magpa-kidney transplant. Siyempre, tuwing umaga, umiinom po ako ng anti-rejection medicine. Sinisimulan ko po ang araw ko sa pag-inom ng gamot. seven A M po, eksaktong seven A M, umiinom po ako ng gamot. Neoral po, yan, Neoral. Kita po ba? Dalawang pirasong Neoral, twenty-five milligrams. Then, kasabay din po niyan, seven A M din po, itong CellCept. five hundred milligrams per tablet, dalawa yan, so one thousand. Iniinom ko yan ng seven A M. Then, matutulog ulit ako kasi sobrang aga pa ng seven A M. Normally, hindi na po ako nagbe-breakfast. Minsan, gumigising ako eleven P M na, alas dose na ng tanghali. Kaya, after ko kumain, yung pag-inom ko nito, kahit wala pa akong kain, okay lang po yon. Sanay na po yung katawan ko. At pwede namang inumin yan kahit walang kain, since seven A M pa po yon. Tapos, pag kumain na ako ng tanghali, after lunch, ang iniinom ko pong gamot, umiinom po ako ng high pace, itong Enalapril. Yan, high pace. Nakatulong din po ito sa pagbaba ng B P ko. At syempre, nakatulong din po ito kahit papaano na yung protein ko ay mawala po sa ihi. So ito, iniinom ko ng alas dose. After lunch po, iniinom ko po yan. Diyan ko po ilalagay. Tapos, sinasabayan ko po ng Neo Black. Diba, ang daming gamot. Neo Black naman po. Pasensya na po kung di nyo po nakikita, Neo Black. Metoprolol, one hundred milligrams po. Then, umiinom din po ako ng calcium citrate para naman po ito sa buto. Ito, sa B P rin po yung Neo Black na iniinom ko. Next naman po na iniinom ko kasabay nito, itong Prednisone. Itong Pred five na to, five milligrams. So, ang iniinom ko sa isang araw, kalahati lang. So, hinahati ko siya. Meron akong gamit na panghati dito. Papakita ko sa inyo kung ano yun. Ito yung ginagamit kong panghati. Nabili ko lang to sa online. Ayan, meron pa ang kalahati. So, kalahati iniinom ko araw-araw. Matagal na po ako naka-prednisone. Simula po, hindi na po nawala ang prednisone sa akin. Binababa lang po nila yung dosage ng doktor ko. So, ayan, iniinom ko ng after lunch. Tapos, umiinom din po ako ng Neoral ulit. seven P M naman to. Ito seven A M, ito seven P M. Dalawa din po nito. So, one hundred po ulit. Umiinom din po ako ng CellCept. Ayan po ng seven P M. Then, maghihintay lang ako ng isang oras. Kakain ako ng dinner ko. After ko mag-dinner, Iinom na ako ng gamot, ng panibagong gamot. Umiinom ulit ako ng Neo Black, one hundred milligrams. Then, umiinom din ulit ako ng Amlodipine. Ito, importante ito sa B P talaga, Amlodipine, Ambas. Pwede ko naman siya inumin ng hapon or ng tanghali, pero since madami nang iniinom ko sa tanghali, iniinom ko lang siya ng gabi. Tapos, mga bandang alas nuwebe or alas diyes ng gabi, umiinom na ako ng Urinorm para naman po sa uric. Pasensya na po kung hindi nyo nakikita masyado dahil blurred na po yung cellphone ko. Pero at least nababanggit ko sa inyo itong Urinorm. Umiinom po ako niyan. Then, umiinom din po ako ng Roswin para naman po sa cholesterol. Ito yung Rosuvastatin ng generic, then yung brand niya Roswin. Ang kasabay ng Roswin, yung huling-huli kong iniinom, Fenoflex. Ito yung Fenofibrate. Talagang ano yan, one hundred sixty milligrams ca- capsule yan, iniinom ko din yan. So, yung, ayan po yung iniinom ko maghapon, simula umaga hanggang gabi. So, itong dalawa, seven A M, seven P M, hindi po pwede mag-iba yan. Then, yung the rest, pwede naman pagsamahin. Bibilangin natin lahat. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. So, seventeen pieces ang iniinom ko, tableta man yan or capsule. seventeen pieces ang iniinom ko maghapon. So, sa nagtatanong po, ayan po yung iniinom ko po lahat. Kaya minsan, nagtataka sila kung bakit hindi ako umiinom ng gamot na iba. Pag may sipon ako, pag, pag may ubo ko, hindi ako umiinom basta-basta na hindi nire-reseta ng doktor ko. Kasi sa sobrang dami kong iniinom na gamot, ayoko na pong dagdag pa ng ibang gamot. Kasi syempre, ayoko naman na inom ng inom ng mga gamot kasi baka magkaroon ng problema ng sa uric ko. Which is ngayon naman, eh okay ng uric ko. Kaya lahat po ng iniinom ko, eh resetado ng doktor. Anything na hindi nakareseta sa doktor, ay hindi ko po iniinom. Hindi na rin po ako umiinom ng mga vitamin C or kahit anumang supplements, hindi ko, hindi po ako umiinom. Ayan lang po talaga ang iniinom ko. So nasa doktor ko na po yan kung babaguhin po yung dose niya, kung babawasan niya po. Ayan po, sana nakatulong po sa inyo itong video na to at nagkaroon kayo ng idea na kung ilang pirasong iniinom ng isang kidney transplant na tulad ko. Uulitin ko, ayan lang po yung iniinom ko. Iba-iba po kami ng gamot na iniinom, iba-iba ang brand. And sana nagkaroon kayo ng idea kung ano nga pa ang iniinom ng isang kidney transplant. Ayan na po, pinakita ko na po sa inyo. Ganyan po kadami ang iniinom ko. Maraming maraming salamat po sa panonood ng video ko. At sana itong video to ay nakatulong po sa inyo. At kung nakatulong man po sa inyo, please pa-follow naman po ng page natin, Jon ARBOys, pa-share, pa-likes, and para at least marami po makapanood sa atin. At ingat po palagi and God bless po.